Hello, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ako'y nagdidilig dito sa aking mga pananim. Today, 5 o'clock. Si Tayot ay naka-live at sumaglit ako dito sa live habang naka-video lang ako doon. Kasi sobrang init po, sobrang init. Kawawa naman yung mga pananim. Yan, tuyong-tuyo talaga. Yan, mga gabi ko yung nandun. Yan. Mga gabi. <clears throat> Ito dito, mga sili. Mga ano na. Nagdidilig muna ako para ang mga gabi ko dito ay sa likod ay parang ano, nagkanda sunog yung mga ano, dahon. Kanda sunog. Pa doon. Mga ano talaga. Ang pinya ko dun, maliliit. <laughs> Wala, ang saging, oh. Mano na, inano ng hangin. Malakas kasi yung hangin ngayon. Ayan. So, dito ay malago na yung pananim ko dito, di ba? O, yan. Mga sili na lang din sa mga gilid-gilid. Ating diligan. Dito naman, yan. Dilig-dilig lang tayo pag may time. Punta natin doon. So, dito po ay nagdilig na din ako at hanggang dito. Ganito kasi sobrang init po ng ating panahon. So, dilig-dilig. Tingnan mo, tuyong-tuyo, oh. Ayan. Tuyong-tuyo. Kaya talagang kung may pananim ka, hindi talaga mabubuhay. So, tingnan, ipakita ko po sa inyo nung nag-harvest ako ng gabi. Ayan. Ay, gala ko po kayo dito. Same as usual. Yung ano dito, balagon, nag-ano na sila. Nag-ano na sila ng mga kangkong. Ayan. Nagpang-abot na. Nagpang-abot na. Ayan. Ang aking kalabasa. Nandito na. Ayan. Gusto ko kasi yan. Nag-harvest po ako ng gabi nung nakaraan. Yung doon, hindi ko pa nakuha. Yan, dito lang. So, ang ginawa ko po, Yan. Ang ginawa ko ay pinutol ko muna yung mga gabi dyan para pag tubo niya, tutubo siya. Pag tumubo siya ulit ay merong bagong tubo. Yan, di ba? Kasi ano, para bagong ano siya. Makikita mo yung bagong tubo para yung bagong itutubo niya, yung ano ang i-harvest natin. At ang ano dito, yan, ang ating bunga ng saging, dalawa yan dyan. Kaya nilagyan ko ng kahoy kasi parang mababali. <laughs> Kawawa naman pag nabali, di ba? Kasi ano, sayang. Pag maibenta sana, maibibenta pa natin, eh, yun. Pero pag yan ay mabali na, ganyan, hindi mo na yan mabenta. Pero sana hindi siya mabali. So, ayan. Ito naman mga gabi dito, pwede yan talaga putulin. Dito mga yan para sumibol. Kaso na busy na ako at gabi. Yan, ang daming bunga ng saging, oh. Tingnan po. Sa saging lang. Yung ano, isang saba doon, isang punong saba na naano ko, malaki din. Oh, malaki din ang ano, ng kita ng ano, ng saging. Kasi sa isang ano, although na whole, ilang kilo yon, kung sa wholesale ay 15 kilos. Sa tig 28 lang ang bigay ko. O, diba? May 400 plus na. Siyempre, yung butal-butal, bibigay ko na lang kasi suki. Gabi ko, ang ganda, oh. Yan. Yan, mga malalapad. Yan. So, yan lang po. Tingnan nyo po, oh. Yan sa loob na saging. Yan. Napakalaking buwig po niyan. O, diba? Malapit na din siya. Pero hindi po yan siya, ano, saba. Tawag dito niyan talaga, na-research ko ay utungan. Utungan siya. Yan. Pero na, mga ano dito, mga maliliit siya, yung latundan siya. Yan, latundan. Maselan ang latundan. Pero mahal siya, 45 per kilo ang benta ko niyan. Kasi 60 ang kilo naman ang bintahan nila dyan sa palengke. So, yan lang po. At least kumikita-kita din tong aking garden kahit papaano. Eh, di nadideliveran ako. Ayan, ang kangkong, napakadami dito. Ayan.
Iba talaga pag may tanim tayo. So, yan lang po. <clears throat> At salamat sa inyong lahat. Thank you and this is Lory's Garden. Thank you so much. At ito na naman ay, ala, naapaw na ang tubig. Ay, sandali. Tanggal na naman yung gripo. Yan. Yan, teka sandali. Umapaw ang tubig. Ayan, oh. Yan lang. Kasi pag umapaw ang tubig, mahal yung tubig na binabayaran natin. <laughs> Yan ang gabi, ay, ang ano ko, papaya. Maliit lang po itong papaya. Ayan siya. Pero di ba, oh, may mga bunga. Mahal po ngayon ang papaya dito. Ayan. So, yan lang po. Thank you so much and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you so much and bye-bye.